Sa isang malaking unibersidad ay may isang dalagang kilala sa buong campus bilang isa sa pinakamagandang babae at pinakasikat na estudyante. Siya ay walang iba kung hindi si Mika, isang matalino at mabait na dalaga na palaging napapalibutan ng mga kaibigan at pati na rin mga manliligaw. Ang ganda talaga ni Mika, no? Bulong ng isang grupo ng mga estudyante habang pinagmamasdan ang paglalakad ni Mika sa hallway. Sa kabilang banda, may isang lalaki na hindi gaanong napapansin ng mga tao. Ito ay si Paulo, isang tahimik at mahiyain na estudyante na madalas lang na makita sa sulok ng library habang ito ay nag-aaral ng mag-isa. Hindi gaanong kilala si Paulo sa kanilang campus, ngunit meron siyang isang sikreto. Meron siyang lihim na pagtingin kay Mika. Tuwing umaga, inilalagay niya ng palihim ang mga regalo sa locker ni Mika nang walang sino man ang nakakakita maliban lamang sa kanya. Uy Mika, may regalo ka na naman sa locker mo, oh. Bulong ng kaibigan ni Mika. Isang araw, habang binubuksan ang locker nito. Nako, ano na naman kaya ito? Sabay ngiti ni Mika habang kinukuha ang munting pakete. Isang linggo na ang nakalipas at patuloy pa rin ang mga sorpresa mula sa kanyang secret admirer. Ngunit isang araw, isang palatandaan ang napansin ni Mika sa isang maliit na papel na kasama sa regalo. Paulo? Sino si Paulo? Tanong ni Mika sa sarili habang binabasa ang pangalan na nakasulat sa papel. Hindi na napigilan ni Mika ang kuryosidad at nagsimulang magtanong patungkol kay Paulo sa kanyang mga kaibigan. Paulo? Siya ba yung tahimik na lalaki sa library? Kabatch mo siya, hindi ba, Harvey? Sabi ng isa. Kasalukuyan na silang nasa cafeteria at kumakain habang pinag-uusapan kung sino si Paulo na panay nagbibigay ng regalo kay Mika. Oo, kilala ko siya, pero imposible naman atang siya ang nagkakagusto sa'yo, Mika. Masyado yung mahiyain eh, at mukhang hindi interesado sa mga babae. Saka nerd yun, kaya pas muna kayo doon. Natatawang sabi ni Harvey na ikinatawa naman ng lahat ng kaibigan ni Mika. Eh sino bang Paulo ang pwedeng magkagusto kay Mika? Tanong naman ni Shara, kaibigan rin ni Mika. Nagkibit balikat na lamang ang iba habang binabaliwala na lang ni Mika ang mga pangyayari. Maya-maya habang naglalakad si Mika kasama ang kanyang mga barkada, ay nadatnan nila ang tahimik na binatang si Paulo sa hallway. Uy Paulo, ikaw bang nagbibigay ng regalo para kay Mika? Tanong ng isang kaibigan ng dalaga. Bahagya namang natigilan si Paulo at hindi kaagad nakapagsalita.
Maya-maya ay umiling siya at inayos ang suot niyang salamin. Kaya naman natawa ang binatang si Harvey at inakbayan siya ng mabilis. Kaya halos patumba na lamang si Paolo sa bigla. Mabuti naman kung ganon, kasi masyadong nakakatawa kung ikaw talaga yon. Nakakahiya naman kung isang kagaya mo lamang ang magkakagusto kay Mika. Hindi niya deserve. Natatawang sabi ni Harvey, na ikinatawa naman ng ibang nakarinig. Nakayuko naman ang ulo ni Paolo at hindi na makatingin sa harap. Parang nahihiya at napansin ito ni Mika. Kaya't kaagad siyang nagsalita. Tama na nga yan, Harvey. Mag-aalauna na oh. Malilate na tayo sa next subject. Sabi ni Mika. Kaya tumayo si Harvey at sumunod na sa barkada at nagsimula na silang maglakad. Naiwan naman si Paolo na puno ng kaba ang nararamdaman. Sa mga nangyayari, nagkaroon ng mas sapat na dahilan si Paolo para tumahimik na lamang at huwag ipaalam sa iba ang nararamdaman niya para sa dalaga. Isang araw, habang naglalakad sa hallway, ay bigla silang nagkabanggaan ni Paolo. Agad na humingi ng tawad si Paolo na halos hindi makahinga dahil sa nerbiyos nang makita niya ang kagandahan ng dalaga ng malapitan. Ngunit ngumiti lamang si Mika sa kanya na para bang walang nangyari. Medyo nahiya pa nga si Mika, kaya't kaagad siyang nagpaalam kay Paolo. Iniwan niya na lamang ito na tulala at may ngiti sa labi. Sa sandaling iyon, ramdam ni Paolo ang halaga ng simpleng ngiti at kabaitan ni Mika, na lalo pang nagpalakas ng kanyang damdamin para dito sa dalaga. Maya-maya, alas tres na ng hapon sa isang tahimik na locker, nagtungo si Paolo para bigyan na naman ng sikretong regalo si Mika. Nagtatangka na sana siyang maglagay, nang bigla na lamang mula sa likod ay biglang merong nagsalita. So ikaw nga talagang nagbibigay ng regalo, sabi ng kung sino na mula sa likod. Kaya't kaagad na napalingon si Paolo at halos nakalimutan niyang huminga nang makita si Mika nang seryosong nakatingin kay Paolo. Hindi makahinga ng maayos si Paolo dahil sa sobrang kaba at gulat. Ah, ah eh, wala siyang mahanap na tamang salita. Tinatago mo ba ito dahil nahihiya ka? Tanong ni Mika. Si Paolo ay yumuko at huminga ng malalim. Pakiramdam ko kasi, eh w- wala akong karapatan na magkagusto sa isang babaeng katulad mo na halos napaka-perpekto na. Tignan mo naman ako, walang-wala ako at isa lamang akong talunan. Pero gusto kong maramdaman mo ang tunay kong pagmamahal na nanggagaling sa akin. Ngayon alam mo na na ako ang nagbibigay sa'yo. Sana'y tanggapin mo pa rin itong mga regalo ko.
Mahinahong sabi ni Paolo. Napatikhim na lamang si Mika at lumapit sa kanya. Aaminin kong natutuwa ako sa mga regalong ibinibigay mo. Ikaw lang ang nagbibigay sa akin ng mga regalong may magagandang sulat at masaya ako roon. Pero sana, alam mo na hindi pa ako handa para sa mga ganitong bagay. Hindi naman sa inaayawan kita ha, pero kailangan ko munang alagaan ang sarili ko dahil may prioridad pa ako. Sana ay maintindihan mo yun, Paolo. Paliwanag ni Mika ng may respeto at pagmamahal. Tumango at ngumiti na lamang si Paolo. Masaya ako at natutuwa ka at naiintindihan ko ang nararamdaman mo, Mika. Pero sana hayaan mo akong magbigay sa iyo ng mga regalo dahil sa ganitong paraan lamang ako makakapagbigay sa iyo ng mga kasiyahan. Tumango rin si Mika at ngumiti. Hahayaan kita hanggang sa makakaya at sa gusto mo. Matapos ang kanilang pag-uusap, ngumiti sila sa isa't isa at doon na nagsimula ang kanilang sikretong pagkakaibigan. Napansin ng buong barkada ni Mika si Paolo na nasa locker niya, na tila nagbibigay ng regalo. O M G! Si Paolo nga! Maarteng sabi ng mga kaibigan ni Mika. Kaya't agad itong umarte ng pagkagulat. Pa- Paolo? I- ikaw pala? Acting ni Mika habang yumuko si Paolo. Nakakatawa, pinagsabihan na kitang wala kang karapatang magkagusto kay Mika, hindi ba, Paolo? Look at you, you're just a loser. Right, Mika? Sabi ni Harvey na nagdulot ng pagkamangha sa mga mata ng iba. Anong masasabi mo, Mika? Pasok ba ang mga kagaya ni Paolo na talunan? Tanong pa ng isa na nagpabilis naman ang tibok ng puso ni Mika. Uh, um, tama si Harvey. Ang mga talunan ay hinding-hindi makakapasok sa standard ko. K- kaya Paolo, i- itigil mo na yan. Na- nakakahiya ka. Agad na yumuko si Mika at parang naiiyak sa mga salitang binitawan niya. Nakita ni Mika ang pagkabigla at sakit na nararamdaman ni Paolo, kaya't napalunok na lamang siya at sabay na nagtawanan ng mga barkada niya. Pag-alis ng mga ito, iniwan nila si Paolo na mag-isa. Tinanaw pa ito ni Mika, ngunit wala siyang nagawa kung hindi ang makaramdam ng awa para kay Paolo. Nang uwian na, agad na hinanap ni Mika si Paolo. Nilibot niya ang buong campus, ngunit hindi niya na ito nakita pa. Kasalukuyan siyang nasa isang bench at nakaupo, habang inaalala ang mga nangyari kanina. Hindi niya na napigilan pang maiyak at nagtakip na lamang siya ng kanyang mukha. Mika, okay ka lang ba? Bakit ka umiiyak? Biglang tanong ni Paolo na nagpamukhang nag-aalala. Napalingon na lamang si Mika at lumapit sa kanya. Napayuko na lamang siya at nahihiyang humarap sa binata.
Hindi. Hindi ko alam, Paolo. Pasensya ka na. Hindi ko sinasadya ang mga sinabi ko sa'yo kanina. Humihingi talaga ako ng tawad sa'yo. Pinagsisisihan ko na ang mga nasabi ko. Akala niya ay magsasalita si Paolo, ngunit ngumiti ito sa kanya. Okay lang sa akin yun, Mika. Hindi naman kita pinipilit na magkagusto sa akin eh. Kung hindi ka naman okay sa akin, okay lang sa akin yun. Wala akong karapatang pumilit, sabi ni Paolo na nagpakita ng pangunawa. Nahiya na lamang si Mika at hindi talaga mapatawad ang kanyang sarili sa mga nasabi niya. Ngunit naramdaman niya na okay lamang sa kanya si Paolo at naiintindihan niya. Simula noon, minsan na lamang na magbigay si Paolo ng regalo sa kanya. Nang matapos ang kanilang grade school, napansin ni Mika na lumipat na ng ibang paaralan si Paolo, kaya't hindi na muling nagkasalubong ang kanilang landas. Maraming taon ang nakalipas at nakapagtapos na ng pag-aaral si Mika. Sa kasalukuyan ay meron na siyang trabaho sa isang magandang kumpanya. Naging maganda ang kanyang buhay at naging matagumpay ito. Isang araw habang nasa isang coffee shop siya at nag-iisa, biglang may lumapit sa kanya. Hi Mika, kamusta ka na? Bati ni Paolo habang siya ay nagulat nang makita ito. Nang tanungin siya kung pwede bang umupo sa harapan niyang upuan, tinanguan niya na lamang ito. Nagsimula silang mag-usap patungkol sa nakaraan at naalala ni Mika ang mga nangyari noon, kaya't humingi na naman siya ng tawad rito. Sorry talaga sa mga nagawa ko noon sa'yo, Paolo ha. Hindi gaanong maganda ang huli nating pag-uusap, kaya't minsan ay hindi ako mapakali at naaalala ko talaga ang mga nangyari noon. Kaya sorry talaga at masaya akong nagkita ulit tayo ngayon. Paghingi ng tawad ni Mika. Tumawa naman si Paolo at nakangiting tumingin ng diretso sa mga mata ni Mika. Kalimutan mo na yon, Mika. Matagal na yon at masaya akong nangyari yon kasi nagkaroon ako ng lakas ng loob para mas maging maayos at makapag-focus sa aking sarili. Kinuwento rin ni Paolo ang pagiging matagumpay niya sa buhay at ang magandang posisyon niya sa trabaho. Naging masaya si Mika sa kwento ni Paolo at nagkwento rin sila ng ilang magagandang nangyari sa kanilang buhay. Wow, Paolo, ang saya naman ng kwento mo. Natutuwa ako para sa'yo, sabi ni Mika na puno ng pagmamalasakit. Talaga, Mika? Natutuwa rin ako para sa'yo. Naging maganda rin ang takbo ng iyong buhay. Sagot naman ni Paolo na puno rin ng pagmamalasakit. Matapos ang kanilang pag-uusap, ay nagpaalam na si Paolo kay Mika. Habang pinapanood ni Mika si Paolo na lumalayo, napangiti na lamang siya. Sa puso niya, masaya siyang nakita si Paolo at nagkaroon sila ng pagkakataon na mag-usap at magbalitaan patungkol sa kanilang mga buhay. Sa mga susunod na araw, laging naglalakad sa mga alaala ang pagkikita nila ni Paolo sa coffee shop. Hindi niya inaasahan na magkakaroon pa sila ng pagkakataon na makapag-usap.
Ngunit lubos siyang natuwa at nagpapasalamat sa pagkakataon na iyon. Sa paglipas ng mga araw at buwan, lumalalim pa ang samahan ni Mika at Paulo. Bawat araw ay nagiging espesyal sa kanilang dalawa. Nagtutulungan sila sa bawat hamon na kanilang hinaharap at nagbibigay ng suporta sa isa't isa sa bawat tagumpay at pagsubok. Sa tuwing magkasama sila, palaging may mga nakakatawang alaala at mga masasayang kwento na nagpapalakas ng kanilang pagkakaibigan. Hindi na nila kailangang matakot o mag-alala pa dahil naging bukas at tapat na sila sa kanilang mga nararamdaman. Sa bawat regalong ibinibigay ni Paulo para kay Mika, hindi lamang ito mga bagay na material, kung hindi pati na rin pagmamahal at pag-aalaga na taglay ni Paulo para sa kanya. Ipinapakita niya sa pamamagitan ng mga simpleng bagay na ito kung gaano niya kamahal si Mika at kung gaano niya ito pinapahalagahan. Habang nagtatagal, ay unti-unti nilang nadidiskubre ang mga bagay na kanilang gustong gawin at mga pangarap na kanilang pinapangarap na tuparin. Nagtutulungan silang magplano at magtagumpay sa mga layunin na kanilang pinapangarap na makamit. Sa bawat yakap at halik, ramdam na ramdam nila ang init ng pagmamahal at pag-aalaga ng isa't isa. Sa bawat ngiti at tinginan, hindi na kailangan ng mga salitang magsabi na mahal nila ang isa't isa dahil ito'y pinapatunayan ng kanilang mga kilos at gawa. Sa huli, paglipas ng mga panahon, hindi na lamang sila magkaibigan. Sila ay naging magkasintahan na puno ng pagmamahal at pag-unawa. Sa kanilang pag-ibig, nahanap nila ang kanilang kaligayahan at kapanatagan sa isa't isa. Ang kanilang kwento ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa iba, na ipinapakita na sa kabila ng mga pagsubok at hamon, maaari pa ring mahanap ang tunay na pagmamahal at kaligayahan. Ang pag-iibigan ni Mika at Paulo ay isang patunay na ang pagtitiwala at pagmamahalan at pati na rin respeto ay mga pundasyon ng isang matatag at makabuluhang relasyon. Sa kabuuan, ang kanilang pagmamahalan ay isang lihim na hindi kayang pigilan ng kahit anong puwersa. At ito ay patuloy na nagbibigay liwanag sa kanilang mga puso habang sila ay patuloy na naglalakbay sa buhay ng magkasama.